Yan yo guys, naganapan pagkatapos bumiyahe ng Nueva Ecija, syempre mga katasyo. Back to work syempre. Ayan, back, back, back po tayo rito sa may Bocaue, Bulacan mga katasyo. Ayan. Ito yung aking tinutulugan mga katasyo. Yung ating talagang dalang unit na si Chuck three one four zero mga katasyo. Ayan. Matutulog na tayo ng mga katasyo dahil galing na naman tayo sa biyahe. Ayan. Kaya sa mga nagyayabang dyan, huwag nyo ako yabangan mga katasyo. Pag marunong na kayo matulog sa truck, ayan, tsaka nyo ako yabangan. Yo! Yan po ang buhay ng realidad ng buhay truck driver. Ayan, kaya mabuhay po tayo mga truck driver, mga katasyo na matiyagang lumalaban sa hamon ng buhay mga katasyo. Iyan po, para lumaki ang sweldo at magkaroon ng overtime. Ganyan po yung ginagawa natin o namin mga truck driver mga katasyo ang matulog. Siyempre, sa truck. Ayan, ang aming pong pananggawi. Siyempre, katol at saka off lotion. Baka naman off lotion. Ayan. Ayan po yung aming tinutulugan. Siyempre, kita nyo naman, oh. Shout out po siyempre kay Ernesto Parang Junior na ating ka-vlogger. Siyempre, mga katasyo. Ayan. At siyempre nga mga katasyo, fast forward. Ayan na. Ayan na po tayo sa resibuan mga katasyo. Ah, medyo yung ating mga kasamahan eh, paghahanap buhay talaga namang malungkot na napakatagal po ng resibo siyempre yung mga katasyo. Pero mga katasyo siyempre, ganyan po talaga ang sistema kasi nga po sa system po na nangyayari. Ayan, hindi po natin gusto yan o hindi rin po gusto ng opisina na magtagal po siyempre sa pag-aantay ang mga driver o biyaherong katulad namin. Ayan, shout out po sa mga nakasama ko kanina. Ayan, mga taga Bicol, Mindoro, tsaka syempre yung mga katasyo, mga taga San Jose del Monte. At syempre mga katasyo, si Tazyo T V lang. Ayan mga katasyo, yung mga kasamahan po natin na yan, na nag-aantay din. Ayan, yo mga katasyo, Tazyo T V. Ayan, na, nainit na rin tayo. At ayan ang ating helper. Ayan, para po kami niyang nag-aaral o kumukuha ng exam mga katasyo. Ayan o, mga kasamahan natin ng mga truck driver para silang mga kumukuha ng exam. At sabay-sabay po kasing lumabas yung resibo namin yan mga katasyo. Kaya okay lang. Uh, sulit yung pag-aantay mga katasyo. At uh, syempre, salamat po sa panonood sa ating mini vlog ni Tazyo T V. Subscribe and follow.